Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo. Ang unang tanong ay mula kay Arged. Kailangan ba tatlong beses ulitin ang dasal ng Ama Namin, Sumasampalataya, Aba Ginoong Maria at Luwalhati? Depende po sa inyong paniniwala. Kung kayo po ay Kristiyano, pwede naman na isang beses lang basta taimtim at taos-puso ang inyong pagdarasal. Minsan naman sa mga Katoliko ay paulit-ulit tulad ng sa Rosaryo. Kung ikaw naman ay occult practitioner dito sa Pilipinas, importante ang pagsalita o ang pag-ulit niya ng tatlong beses para ikaw ay makalikom ng sapat na pondo. Kasi merong paniniwala sa ibang mga okultista na ang pagsasambit ng sumasampalataya, Ama Namin at Aba Ginoong Maria ay nakapagbibigay ng sapat na pondo para ikaw ay may reserved na spiritual energy para manggamot o magpaandar ng mga orasyon. Meron din namang ibang paniniwala na nagmamantra sila ng mga sekretong pangalan ng Diyos Ama para yun ay magbibigay sa kanila ng pondo. So depende yan sa aral na ginagamit mo o sa iyong spiritual mentor. Kasi iba't ibang larangan o iba't ibang aral o school ng lihim na karunungan ay may iba't ibang paniniwala o mga deity na sinasamba. Meron din namang iba na meron silang pinangangalagaan na sekretong pangalan at yun yung minamantra nila para meron silang kapangyarihan na manggamot o kung anuman na pwede mong paandarin na orasyon under sa pangalan ng deity na yon. Ang pangalawang tanong ay mula kay Derfsky Officials T V. Bro, bakit nahihilo ang mga kaibigan ko na manggagamot kapag suot ko ang medalyong San Benito at kapag dumidikit sila sa akin? Sabi nila ang kakayahan ng medalyon ko ay pantukoy lang. Totoo po ba yon? Ang take advantage ko sa kanila bro ay yung para akong may shield na hindi basta-basta malapitan.
Sa tanong mo ay medyo komplikado. Mahirap maghusga sa ating kapwa-tao. Pero kung pagbabasihan natin ang sitwasyon, base sa sinasabi mo kung totoo man yan, marahil ang mga kaibigan mo ay hindi kinaya ang energy ng San Benito mo. Siguro sila ay humihingi ng kapangyarihan sa mga elemento. Tapos ang San Benito mo ay mas na-manifest mo ang exorcism prayer nito kaysa sa occult na dasal nito. Ito ay teorya lang. Sa lahat ng prayer ng San Benito mo, sa tingin ko, ang may pinakatiwala ka ay doon sa exorcism prayer nito o sa basag nito. Kaya mas nagmanifest siya compare sa poder na ginagamit mo, like occult na poder. Kaya nga ang San Benito ay hindi ginagamit ng mga taong hardcore na pagdating sa occult. Kasi pag nag-deep dive ka na sa occult, nandun na yung makipagkumpakto ka sa mga spirits. At hindi natin alam kung mga spirits na yon ay high frequency ba o low frequency. Kaya nga minsan, pag ang gabay mo o yung pinagkukunan mo ng lakas o pondo ay low frequency na entity, kapag nakatabi ka or mayroong dumating na isang tao na may high frequency medallion tulad ng San Benito, so ibig sabihin nagkakaroon talaga ng reaction. Nagkataon lang siguro na ikaw ay mas may malakas na dungan, although mga manggagamot yung mga kasama mo, pero nalulupig mo sila dahil sa sarili mo na ring manifestation o sa sarili mong tiwala sa dasal ng iyong medalyon. Kasi pag gano'n, nagkaroon ng reaction at may shield ka at sila mismo ang nahihilo, ibig sabihin, nalulupig mo sila. Mas malakas ang spiritual reserve mo compare sa spiritual reserve nila. Dahil kung low entity man ang kanilang mga gabay o mga gamit o mga dasal na ginagamit, tapos sila ang may mas malakas na reserve na pondo, so ikaw yung mahihilo instead. Pero sa pagkakataon ng ito, ikaw ang nangingibabaw. So ituloy mo lang kung ano man yung ginagamit mo sa San Benito mo. Either occult man yan o hindi, ang importante, nagmanifest yung dasal kasi may tiwala ka sa dasal. Ang third question ay mula kay Rosalinda de la Rosa. Tanong ko lang, yung mga imahin or rebultong tulad ng crucifix na maliit na sunog na kasi ng kandila gawa sa plastic, saan na po yan pwedeng ilagay? Thanks. Kung saan siya pwede ilagay, ay pwede niyong ilagay sa box. Or kung gusto niyang i-dispose, meron niyang proper disposal. Pag dinasalan niyo yan ng occult, so dalhin niyo sa simbahan para i-exorcise yan bago nila sunugin. Meron din namang paniniwala na nililibing nila. Tapos nag-aalay sila ng dasal pagkalibing ng mga sira na ng mga rebulto o mga crucifix. At tapos, dapat yung natural ang pagkasira. Ang ibig kong sabihin ay hindi siya sinadyang sinira tulad ng minartilyo, pinukpok, o kung ano man na pwedeng makasira sa isang rebulto sa pamamagitan ng dahas o sinasadya yung pagkasira. Kung ang rebulto naman ay tinuturi ng may-ari nito na isang buhay na entity tulad ng inaalayan, kinakausap at kung ano-ano pang mga practices na may relasyon sa pagan, so much better talaga na isurrender sa simbahan para ito ay ma-exorcise, ma-bless bago ma-dispose. Kasi maaari may malaking possibilities pag, pag tinuri nyo yan ng isang buhay na entity, lalong-lalo na pag wala itong blessing, so pwede yang pamahayan ng mga elemento. So mag-ingat sa pag-dispose ng rebulto kasi pwede kayong balikan o gambalain ng mga elemento na nakatira sa loob niyan. Lalong-lalo na pag walang blessing tapos kinukonsider nyo na buhay o parang isang entity na buhay. Ang pang-apat na question ay mula kay John Belonio. So related ito sa leklay na meron ng takip o naka-waterproof seal na siya. Tapos paano ito i-cleansing kasi sarado na, hindi mo na mabuksan. So ito yung tanong niya, paano yung leklay na naka-waterproof? So ito yung explanation dyan kasi yung mga tubig, insenso, at ano pang mga panggamit sa cleansing, hindi yung literal o material na bagay talaga ang kailangan natin. Ang kailangan natin dyan ay yung esensya o yung life force. Yung usok po na pinapausok natin ay hindi naman yung literal na usok dapat talaga lumapat doon sa materyales tulad ng leklay. Ang kailangan natin ay yung energy ng usok. Yung enerhiya po ay pwede yang tumagos sa anumang bagay. Kaya nga, pag naggagamot ang mga albularyo ay iniihipan nila sa ulo yung tao kasi yung energy nun tumatagos sa katawan ng tao papunta sa ating espiritu na katawan. So, ganun din ang leklay. So, ang kailangan lang dyan ay yung energy. Kasi yung tubig, meron niyang energy, meron niyang esensya. At ang usok din, meron niyang dalang energy na nagki-cleanse o tinatangay ng usok ang negative energy na kumapit doon sa inyong mga gamit.
Kaya kailangan din ng insenso. Kaya nga, ina-advise ko pag may bumili sa akin ng leklay, insensuhan nyo muna bago nyo suotin para yung kumapit doon na energy tulad ng what if yung nag-deliver nun ay mainit yung ulo, frustrated. So, meron siyang kinikerry na negative energy at pwede yung makipaglaban doon sa leklay kasi positive energy yung leklay. So, maglalaban-laban sila. So, kailangan natin yung insenso para dalhin niya, tangayin niya palayo yung negative energy. Para ang maiwan ay yung positive energy na lang natural sa leklay. Para ito ay magamit mo or ma-focus sa'yo kung saan man yan i-manifest, kung sa negosyo ba or sa spiritual healing or sa protection. Ang huling tanong ay mula kay kaibigan ko. Sino-sino lang po ba ang pwedeng magkonsagra ng medalyon or pwede bang lapitan para konsagrahan ang gamit na medalyon? Sa totoo lang, ang dapat mong lapitan ay yung may alam sa tamang proseso at tamang orasyon sa pagkonsagra. Kasi wala namang college degree o academic credential na kailangan para gawin yan. Kasi nga, esoteric. So dapat yung taong alam talaga yung tunay at tamang paraan. Kasi maraming ganyan sa social media, lalo na sa YouTube, na nagtuturo ng mga pangbuhay kuno ng mga medalyon, pero yung proseso ay hindi naman angkop sa kanilang ginagawa o binubuhay na medalyon. Magdedepende din yan sa gamit at sa tradisyon ng gamit na gusto mong akuhin. Ang pinaka-importante lang sa consecration ay kung saan na deity mo ito i-dedicate or kung sino ang magbabasbas dito na deity or magbibigay dito ng pondo o kapangyarihan. So dapat alam mo ang pangalan ng deity na yon at yung mga orasyon na required para i-please ang deity na yon. Meron din namang consecration na hindi kailangan ng deity tulad ng ginagawa ng mga Wiccan o mga pagan. So sa pamamaraan na yan ay hindi nagtatawag ng mga pangalan o mga espiritu. So ginagamitan yan ng visualization at saka meditation at pagtawag sa enerhiya ng mundo, hindi enerhiya ng Diyos.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section. O kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.